Papanoorin natin ngayon ang cross-examination ni Pastor Rian Fuentes sa rebuttal stand ni Mr. Darwin Gitgano at ating titingnan kung paano pinawisan ng husto si Mr. Darwin Gitgano sa mga tanong ni Mr. Rian Fuentes.
Ang unang Santo Papa nag-declare nito, si Papa Damaso po. It was declared officially in the year 405.
So susundan ko po yung sagot mo ha, Padre ha. Sabi mo, 405 official po nag-declare si Pope Damasus. Tama? Okay, ngayon, tanong. Tanong, kailan po ba namatay si Pope Damasus?
Pinagpapawisan ng husto si Darwin Gitgano sa tanong ni Mr. Rian Fuentes kung anong taon ba si Pope Damaso namatay. Dahil sa kanyang pahayag, si Pope Damaso daw ang opisyal na nag-declare ng buong Biblia noong 405. At kung i-research mo naman kung anong taon si Pope Damasus namatay, siya ay namatay noong 384 AD. Kaya para makaiwas sa kapalpakan ng kanyang mga kasinungalingan na pahayag at makuha ang atensyon ng mga nakikinig sa kanya, ito ang kanyang ginawang palusot. Panoorin natin.
So susundan ko po yung sagot mo ha, Padre ha. Sabi mo, 405 official po nag-declare si Pope Damasus. Tama? Okay, ngayon, tanong. Tanong, kailan po ba namatay si Pope Damasus?
Mr. Moderator, irrelevant question.
Okay, proceed with another question.
Irrelevant daw ayon sa kanya ang tanong ni Mr. Rian Fuentes. Ngunit siya mismo ang unang nagpahayag patungkol kay Pope Damasus na siyang official daw na nag-declare sa buong Biblia noong 405. Eh, ang kanilang paksang pinag-uusapan ay hindi naman patungkol sa declaration ng Biblia, kundi sa compilation. Ngayon, nung nabisto na ang kanyang kasinungalingan, abay nagpalusot, irrelevant daw.
Objection, Mr. Moderator. Date po ang ating ano eh. Sabi kasi 405 daw official nag-compile, Mr. Moderator. So ang tanong ngayon, kung totoo ang kanyang pahayag na si Damasus, kailan ba namatay? Kasi patutunayan ko sa kanya, 4th century patay na si Damasus. So ngayon, pasagot mo, Mr. Moderator.
The speaker is given time to answer, but if the speaker never have to answer, then reserve your further rebuttal or special remarks on your conclusion.
Next question.
Proceed. You have the right to answer, Father.
Una, nandito na naman sa kanilang standard reference, mga kapatid, no? Na
Halata sa kilos ni Mr. Darwin Gitgano na nalilito na siya kung ano ang kanyang isasagot sa tanong ni Mr.
Council of Trent, quoted by,
Rian Fuentes sa kanya kung kailan namatay si Pope Damaso na siyang kanyang sinasabi na nagdeklara daw ng Biblia noong 405.
excuse muna. So, una, maraming konsilyo ang nag-quote, reattested, confirmed, and declared sa Biblia.
Kaya imbis na sagutin niya kung anong taon si Pope Damasus namatay, ay nagpalusot na naman si Darwin Gitgano sa kanyang mga sagot.
And officially, during 405, inspired by Pope Damaso through Saint Jerome.
Ito ang kanyang palusot na sagot na napakalayo sa tanong ni Mr.
Okay, again. Kailan nga ba siya namatay? Kasi nga, siya yung pinaratangan mo eh.
Rian Fuentes.
Dito. Council of Trent, quoted by, excuse muna. So, una, maraming konsilyo ang nag-quote, reattested, confirmed, and declared sa Biblia. And officially, during 405, inspired by Pope Damaso through Saint Jerome.
Okay, again. Kailan nga ba siya namatay? Kasi nga, siya yung pinaratangan mo eh. Siya daw yung official na nag-compile 405. Eh, ang sabi ng reference, 384 lang po siya na buhay. Kaya ngayon, tanong, kailan po namatay si Damasus?
Okay. Irrelevant yan <laughs> na tanong. So, sasagot lang ako sa document, no? It was declared officially in the year 405. So,
Okay. Time's up.
Okay, ito po, Padre, ah. Ito.
At kapuntos, ito po ang ating paglilinaw kung sino po ba ang nag-compile nito. Dahil ang mga scriptures ay hiwa-hiwalay po yan. Hindi pa yan buo. Sino ba ang bumuo nito at nag-gather nito? Sa taong 3rd century, mga kapuntos, sa pamagitan ni Pope Damaso. Ginagather niya ang mga
Kailan? Narinig nyo? Kailan? Narinig nyo? Third century. Ano po ang third century? 201 to 300 is third century. Ngayon, 405, that's fifth century. Ano ba talaga, kuya? Ha? Ano ba talaga? Paniwalaan ba ninyo yung nagtuturo ninyo ni hindi niya alam, hindi niya sigurado anong time na compiled?
Alam po ninyo, yung Council of Rome ni Damaso, that is 382, padre. That is 4th century. Yun dapat ang patunayan mo, 4th, kasi 382. Namatay na si Damaso eh. O ito ha, play. Ah, play. 3rd century kanina.
Kinsay nag-compile sa Biblia? Si Papa Damaso sa tuig 405.
Hindi ho ako nagsabi sa inyo, yung isa 3rd century, yung isa 405. Ano ba talaga, kuya? Sigurado ka ba? Bakit hindi ka sigurado sa time mo, sa timeline? And I want you to know, namatay na si Damaso. 384 lamang po, namatay si Damaso. Ayan o. Oh. 3, naipanganak po siya, 304 hanggang 84. Damaso 1, naging 366 siya na po, patay na siya sa 405.